So guys, nandito tayo ngayon sa bodega sa Taytay. So ipapakita natin dito ang kanilang mga T V, speaker, mga cellphone, uh, mga appliances, no? So ayan, alamin natin ngayon ang mga presyo sa T V. Ito naman, mayroon tayo ditong, ito forty-five inches, nagkakahalaga ng nine thousand four hundred ninety-nine. Ito ba be ay ano ma to? Uh, hindi to siya Smart T V?
Smart T V.
Smart T V to dito. Alin ba dito ang free niya?
Ah, ito po. Lahat na po yan. Halos lahat.
Ah, ito sa Smart T V guys na forty-five inches, ito na yan. Ito ang mga free. one, two, three, four, five. O, saan pa kayo? Sa halagang nine thousand four hundred ninety-nine, may makukuha kayong pa-freebies ay uh, limang piraso na. Saan pa yan? Dito lang yan sa bodega sa Taytay. So, mayroon naman dito na ganitong T V ay nakakahalaga naman siya ng ten thousand four hundred ninety-nine. So, mayroon naman din niya mga pa-freebies dito. Anong pa-freebies dito, be?
Yan po. Yung speaker at saka yung dynamic.
Ito?
Kasama na rin.
Oh, ah, ito tatlo lang. So, itong ano, yung ten thousand four hundred ninety-nine, tatlo lang ang freebies dito.
Dalawa. Kasi
Ito yung si Brodo na uh, speaker, at saka yung kettle, at saka yung bracket, no? So, sa dito naman tayo sa ganito, parehas lang din siya. Mayroon na siyang, uh, eto, may YouTube. Pwede na kayo mag-YouTube, sa Facebook. Ayan, nandito na lahat. May mga message din. So, basta i-connect lang ninyo sa Wi-Fi. So, dito naman, ay mayroon tayong Smart T V din, thirty-two inches. Nagkakahalaga ng seven thousand three hundred ninety-nine. Pwede na rin yan sa, uh, ito, sa YouTube, yan, parehas lang din siya. So, tatlo pa rin ang frame niya. May bracket. Ah, uh, ito, ano to? Electric pot. <laughs> Yung pwede yata to lulutuan ng mga noodles. Tapos may speaker na Brodo. Ito guys, hindi rin kayo manghihinayang sa uh, speaker kasi ito ay maganda. Ito maganda na din to sa pang mga darating na Pasko, New Year, or may mga birthday, may mga okasyon. So, dito naman, ito naman din yung pag-uusapan natin, forty-three inches. eight thousand four hundred ninety-nine. Nandito na rin siya. May Google Play, YouTube, Net Netflix, at Chrome. Yan, pwede yan i-connect sa uh, Wi-Fi. So, dito naman tayo. May forty-three din pala dito. Ganito, Smart T V na rin to, no? Smart T V ba to? Hindi. Parang hindi. Smart T V, mayroon na rin siyang Bluetooth, oh. Ayan. Batiin ko muna. Nahiya sila.
Sa thirty-two inches naman. Bakit ano ba yung ano nila hanap? So ito yun guys, no, ang ano, ito yung ganito forty-three inches. So makikita natin yung mga pa-freebies ni Bodega sa Taytay. Mayroon siyang ganito, electric fan, uh, kettle, mayroong ito, ito dito. Ayan. So ayan, makakakuha na kayo ng pa-freebies na limang peraso. Yan, no? Tapos dito naman tayo sa ganito, ito smart T V na rin to. Ito ay may bundle na rin to. Ibig sabihin ay ito ay mga pa-freebies. thirty-two inches din siya. Ito na yung pa-freebies niya. May bracket. Mayroong, wait lang, ganito. At saka brodo na speaker. Yan, ito na yung ano niya, yung bundle niya, no? So kung T V lang naman ang kailangan nyo, ito. Kung T V lang ang bibilhin nyo, thirty-two inches ay four thousand nine hundred ninety-nine. So wala itong pa-freebies. So ito naman, nagka, dito mayroon din tayong mga thirty-two inches ay four thousand nine hundred ninety-nine. Bracket lang ang kasama. So ito guys, ang halaga nito, itong presyo na to ay bracket lang ang freebies niya.
Oh, naka full screen ka na dyan.
Oo. Ito, ano na to, kahit ganituhin. Hindi. Ay, hindi. Hindi to hapak-hapako na.
Pero kung uh, mga ganto-ganto lang, okay na yun.
Ah, ginatok-tok-tok-tok lang, no, sa Bisaya pa.
Pero kung lalakasan mo, hindi. Sa ace lang yun, double glass.
Okay, so mas maganda yung napapaliwanag natin. Pwede rin siyang i-connect sa Wi-Fi. So dito naman tayo. Ito may mga speaker. Ito, kung speaker naman ang hanap nyo, ay mayroon din dito uh, four thousand nine hundred ninety-nine. May ganito, five thousand nine hundred ninety-nine free U S B. May U S B lang ang free nito ay U S B na. Ito yung pang malakasang dating. Brodo din, no? Is, ibig sabihin talagang pag ipatugtog ay talagang ang lakas-lakas. So ito magkaparehas lang sila. Ito lang yung pa, mga freebies niya ay U S B. Tapos ganito naman din ang tatak N D R. So yan, nagkakalapit na nga ang Pasko guys. Kaya puntahan nyo dito ang bodega sa Taytay. So maraming mga mapagpilian din dito. Oh. Mayroon lang din nagkakahalaga yung thirty-two inches, six thousand four hundred ninety-nine. Smart T V na rin ito. Ayan, oh, makikita naman ninyo. Oh.
Nakabili na yan dito.
Yan.
Oo. Nakabili na yan dito. Bumalik lang yan kaya buksan mo na yan sa kanya.
<laughs>
So, ibigay ko lang sa'yo ng one seven na lang.
Ano ko sa mo?
Para makabili ka.
Parang ano sila, uh, Bicolano. Oh, Bicol. So, mga idol, nandito nga yung kalapit kong kababayan taga Bicol. So, dumayo pa sila sa bodega sa Taytay, no? So, paano mo nalaman dito yung bodega sa Taytay?
Sa TikTok, ma'am.
Sa TikToks, oh, mas maganda talaga na pumunta dito ng personal kaysa mag-order-order kayo sa online, tapos maano na kayo sa scam.
Dalawa.
Regalo?
Wow, pangregalo. So, siguro naman talagang matutuwa ang inyong mga chikiteng.
Sir, ito yung lahat ng previous na. Yung pin. Pwede ito sa wifi, pwede rin sa SIM card.
Wi-Fi or data? Pwede kasi data. Oh, pwede kasi ang data.
Hmm, pwede sa dito.
May ano ba kayo Wi-Fi doon? Mayroon. <laughs> Maganda siya, no? Kasing ganda ni Bishi. <laughs> So, talagang dalawa pa talaga. Siguro nakatanggap ka na ng thirteen month.
Wala pa, madam?
Ay, wala pa.
Check lang.
So, ang dalawang ano, tablet, ang bili nila be, ay magkano?
It's for it.
four eight. O, ibig sabihin, four eight, tag one thousand four hundred.
Yeah. Four, four, uh,
Oo. Ay, hindi. two thousand, <laughs> two thousand two hundred, two thousand four hundred na ano na tayo, nabulol na tayo.
one, two, four. Four hundred.
Dapat magkaiba sila ng kulay.
Nakagulat.
Ay, ito. Hindi, magkaiba. Pero, ibahin mo ng kulay. Baka mag-away-away pa sila. Anong gusto mo? Ganitong kulay. At saka yan.
Maganda tong kulay na to.
Eh, pero magkakaiba naman din siya, no? Mm. So, mas maganda i-try. So, ipakita natin. I oh, be, ipapakita natin, ha?
Bigay mo na to sa akin.
Oh, i-open mo din. Ay, ito, nag-open-open na si, ano, si Kuya.
Sir! Ano hanap, sir? Dito lang ako, sir.
Hi!
Yes, Olivia. Kumusta ka, Olivia? Boy, boy, Olivia.
Ito siya, madam. Ito, thirty. Ito, Tecno thirty-six.
Ano yan, be? Pwede downloadan ng mga games?
Games lang siya. Offline games. Kasi may free naman to siya na games.
Mm, offline games lang pwede.
Yan siya. Kasi may sarili na tong games siya, madam.
Mm.
May download na rin siya na for pang kids lang talaga siya. Eh, si ano, Olivia pala yan?
Ay, nagbabalik ka na naman bakla.
Oo, always ako yan nagbabalik. Oo.
Ano mo?
Oo.
Ay, nakulay niya.
Araw-araw ako nagbabalik.
Box!
Yes. Kung patay, kakapasok ko lang, Olivia.
Lagi alam mo ba may asma eh?
Mapatay ko ka man yun, Olivia.
Eh, ito na, bumya pa ka na.
May freebies na.
Kan, ba, ano ah, but, ate na man eh.
Pwede pa picture?
Kailan ka magbabakasyon sa ano natin?
twenty-seven, madam?
Ay, December twenty-seven? Wow! Talagang malakas si bakla. Lapitin talaga to sa mga customer.
Yeah, uh, maraming salamat ha, ma.
Sir, thank you very much. Balik
Shout out dyan sa ating mga kababayan sa Bicol, no?
six four nine nine siya. So, ang previous niya ngayon, ito siya, dalawa. Ito siya, bundle tawag dito. Eh, six thousand four hundred ninety-nine siya.
Oo. Mahinahon ngayon si Beshi magsalita ha, kasi naubusan daw siya ng boses. Mayroon din tayong Realme. Ipakita mo naman yung bundle natin.
Meron na kaming Realme. Sa Realme at saka A fifty C.
Ang tawad yan?
Ah, uh, fix na to siya kasi naka, ano na sila dito, naka-discount na sila dito.
Okay.
six seven nine nine siya. Siyang tablet to cellphone siya.
Mga bundle na pang bata naman din, no?
Mm-mm. Or pang kids.
Tapos ito yung cellphone mo, hindi pwede gamitan ng...
Pang backup phone lang to siya. Pang Facebook, pang Messenger, pang YouTube.
Um, yun lang ang gamit.
Pang call, pang text, tawag.
Okay. Tapos ito, pang babae naman.
Pang kids lang to.
So, ito lang yung halaga niya, three thousand seven hundred ninety-nine.
Oo. Siya, tablet. Meron siyang Spark Pro.
Uy, bundle na rin siya.
Ang bundle niya F eleven. Sa offline games, pwede siya dito.
Tapos ito, oo. Tapos ito dito, pwede rin siya ma-downloadan ng mga laro.
Mm. Pwede siya sa laro, pwede sa, sa online school. Ito, pang gaming-gaming siya, pwede rin siya. Spark Pro at saka F eleven.
Mm-mm.
Bundle na siya is five thousand one hundred ninety-nine siya. Siya, meron kaming A fifty at saka Go one. Bundle siya is six seven nine nine siya.
Tapos ito, pwede na ito gamitin sa online games.
Pang online, pang gaming, lahat po siya, pang lahatan na po to siya.
Oo. Ito parang may nakita ko. Ito po, ito ba yung pwede na ilublob sa tubig?
Ito po yun siya, pero huwag naman siya ilublob sa tubig at umuulan, nagte-text ka, okay naman rin to siya.
May nakita kasi ako sa TikTok, ibig sabihin na ano lang yun, yung scam. Kasi binabad niya sa ano, ayan yun.
Hindi, ito yun siya. Ito yun si Gowan.
Binabad niya sa baso eh.
Oo, ito yun si Sigowan.
Ah, so baka naman ang bumili nito tapos ilublob sa baso na may puno sa tubig, baka naman pwede.
Uh, ito yung mga pang-online, uh, pang-online rin namin talaga siya.
Mm-mm.
Pangbigati ng cellphone. Ito siya, meron kaming G T twenty Pro, meron kaming Note forty five G, at saka meron kaming S four. Ah, uh, one two eight gig rin siya. Meron kaming Camon, Infinix, at saka Redmi Note thirty. Ito rin siya.
So itong one two eight na to, kahit wala siyang uh, memory card, pwede na siyang mag...
Kaya niya siya gamitin kahit hindi kahit siya gumamit ng memory card, pang online, pang gaming, pang, pang vlog, pwede rin siya, pang lahatan na niya siya, pang masa na rin yan siya.
Oo. Sa ating mga customer natin, syempre may magtatanong din kung kumusta pag ang video, ang camera, kung okay.
Good naman rin siya, quality rin ang camera, napakalinaw siya ang camera niya.
Mm.
Uh, nito siya is uh, Infinix na uh, Infinix eight Pro, one two eight gig siya, sixteen gig. For pang online rin to siya, pang online, pang gaming, pang lahatan po rin to siya. one two eight gig and four five nine nine siya. Note fifty, uh, A fifty na Altel, ito siya.
Yan, pwede rin yan sa mga online.
Pwede sa sa online rin to siya. three four nine nine siya.
Mayroon na yung, mayroon na yung uh, Bluetooth, may lahat na.
Lahat na po siya. Pang lahat na po siya.
Mm-mm.
Mm-mm.
So, mayroon pa rin tayo ditong natitira ng mga old model pero talagang quality naman siya.
Mer uh, uh, meron kaming old model. Ito siya, one ninety-one, one eighty-five, one eighty-one. So, ito naman siya pang Facebook, pang Messenger, pang call, pang text, pang tawag rin siya. Meron rin kaming one eleven. Pa same lang siya. Ito sa one eleven.
Tapos ito yung presyo niya, two thousand one hundred ninety-nine.
ninety-nine po.
Ito na yung Vivo.
Yeah.
Oo. Ito, mamili lang kayo guys. So, ito ay puro lang. Ay, may Facebook, Messenger, YouTube, text, call, tawag.
Text, call, tawag.
Oo. So, marami kayong mapagpilian kung ganito naman talaga ang hanap nyo. Mayroon din ganito, be. Ito ba yon?
one eleven.
Y eleven, three thousand one hundred ninety-nine. So, ayan, kung ganito ang hanap nyo, pangregalo ngayon, talagang ito ay palagi kong sinasabi, matagal to siya malobat at original din.
Oh. Samsung na A zero five, uh, four sixty-four gig siya. Pang gaming rin to siya. Pang Facebook, pang Messenger, pang lahat na rin po to siya na Galaxy A zero five.
Mm-mm.
So ngayon, ngayon meron kaming bago na Altel na S twenty-five, one two eight gig ito siya. five thousand nine hundred ninety-nine siya. For pang gaming rin to siya.
So, ayan. Oo. Ay, Spark.
Tecno is thirty C, thirty C.
Parang bago yan siya ngayon.
Bago to siya to uh, two five six, oh, seven one nine nine siya.
Spark thirty. Oo. Wow. Oh, ito guys, oh, baka naghahanap kayo, seven thousand one hundred ninety-nine.
Ang itim ko dyan, be. <laughs>
Ito yung si ano, sino ngayon? Si Bumblebee.
Oo, si Bumblebee.
Oo.
Yabas.
Tapos yung Infinix, ito.
Oo. Infinix.
Kasi mayroong magtatanong na ano ba kaya ang mukha nito na mga ganito.
Ito yun siya. Yung sample niya.
Mm-mm, yan.
Mura lang siya. Na one seven na, one seven na lang to siya. Meron kaming Tab S twenty-nine Ultra. <laughs> Tab S twenty-nine na Ultra.
<laughs> Mga magkano naman yan?
two five lang siya. Meron kaming two five, meron rin kaming two seven. Napakamura lang siya. For pang kids lang siya. Pang Facebook, pang Messenger, pang YouTube lang siya. For pang kids lang siya.
Ito. Mga ilang taon ba ang pwedeng gumamit ito?
Okay. Ah, depende lang sa gamit. Mga abot naman siguro mga two years, three years, mga ganun. Depende lang sa gamit natin yan, madam.
Mm-mm. Oh, kakaiba ha, may truck-truckan pang kasama.
Yeah, meron kami siyang brand new car. Spray na yamin sa tablet. Charot.
Oh. <laughs> Nakakatuwa oh.
Yeah.
Oo, ito maganda ang kulay nito. Ito yung panglalaki, pero pwede rin siyang unisex.
Oo. Lalaki.
Oo.
Unisex naman siya.
Pag ang kulay pink na lang, ito hindi talaga pwede sa ano, pang babae talaga siya.
Pang girl. Oo.
Mayroon din siyang car.
Pambabae siya.
O sana.
Yeah.
Ito yung two thousand four hundred. So ito yung two thousand four hundred.
two thousand.
Tapos
Isang items, meron kanyang piso din. Pagbalik ka isang items.
mag
Oo. seven nine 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 siya.
ano namang laman yan?
Ah, kay, gadget. Kayo tinatawag namin na mystery.
Gadget.
Yeah, gadget.
Oo.
O, diba?
Pero an ang bodega sa Taytay ay Matatagpuan sa
Public Market, first floor, Block one, stall number twenty po.
ah, ah,
Ano pang hinihintay nyo guys? Punta na kayo sa bodega sa Taytay.
Oh, okay. Thank you. Mag-thank you ka, gaga.
mababait yung mga staff dito guys.
Thank you!
Oo.
Ayan. So pagdating pa lang ninyo ay aasikasuhin na agad kayo dito, no?
Yeah.
Pa kayo nag, hindi pa kayo nagtatanong, tatanungin na namin kayo.
Oh. Ganon ang <laughs> mga staff sa bodega sa Taytay. So saan pa kayo?
Yeah.
Hindi kayo nagtatanong?
Oo. Kahit, oo, kahit hindi ba kayo nagsasalita, tanungin ko na kayo.
Sila na ang magtatanong.
<laughs>
Para sure agad. <laughs> Oo, sige.
Para dire-diretso, sure na.
No matter what comes, no matter what stays, you're my forever. I'll love you always.